Idol, 1.8 lang, oh. Oh. Ay, mura talaga mabentahan itong Alvin Francisco, mga boss. 1.8 lang, mga idol, oh.
Alvin Francisco sa FB mga master.
1.8, 1.8 lang, mga idol.
Ito, 2,000 mga master.
BR.
HBR.
Sa dulo,
Yan sir, sinibalang.
Pumpkin yan, boss.
Pumpkin, mga idol. 1.8 lang.
2,000.
Idol, ito, 1.8 lang, oh. 1.8 lang to, mga idol. 1.8, 1.8, mga idol. Bagong seller. Tawagan nyo lang. Alvin Francisco. Member rin siya, Alvin Francisco, mga idol.
Ito, 2,000 daw to. Ayan, sama.
Ano to, Gray? That's gray, mga idol. 4 kay Boss Tony, oh. Malalabas lang, mga idol. Oh. 4 yan, mga idol, oh. Kitang-kita nyo naman ang itsura, oh. Oh. Mga gray ni Boss Tony. 4 daw to, mga idol. 4. Oh. 4, mga idol. Eh, Boss Tony yan. Solid. So, yan mga idol. So, tawagan nyo lang mga idol. Si Boss Perry, oh. Oh. Solid mga dala ni Boss Perry, mga idol. Oops. Boss Perry, magkano to? 6K. Bloodline nito, boss. Solid, oh. Bagong dala ni Boss Perry.
Anong line to, Boss Perry?
Brass back ni Boss Perry, mga idol. 6K. Ayan, oh. Oh. Pakahirap pa kayo, eh. <laughs>
Brass back yun, ah.
6K daw, mga idol, oh. Oh.
Tapos nila lang.
Solid.
Kaya na lang tayo.
Eh, Boss Perry yan, mga idol, oh. Solid yan. Brass back. 6K, mga idol. Hindi, hindi.
Hintayin natin.
Ito 3K mga idol. 3K kay Boss Lando to mga idol. 3K. Okay mga idol, ito pumpkin, no? 5.5 daw mga idol. Magulang na mga idol. Magulang na. 5.5 daw.
Gulang na to, boss, no?
3 taon ko.
3 years. 3 years daw, mga idol. Pumpkin, mga idol, oh. Oh. 5-5. Kay Boss Lando yan, mga idol. Ay, magpakita ng mukha. Ayan. 5-5 daw to, mga idol, kay Boss Lando. Mga idol. 3-5 kay Boss Renz. Kay Boss Renz to, mga idol, 3-5 lang. Kano yan, boss? 3-5, 4-5. Kay Boss Renz to, mga idol. Gilmore. Rosa Kelso, mga idol. Ayan. 4-5, mga idol. 3-5, mga idol. 3-5. 3-5, mga idol. 3-5 to, mga idol. Mga idol, 4. Kay Boss Tony to, mga idol. 4. Yan, oh. Mga solid yan. Kay Boss Tony, mga idol. 4 yan, mga idol. Kay Boss Tony. Tony, sa'yo rin yan?
Oh, lahat yan. Yung bagong yung mga pula.
Oh, bagong ano ma. Naubos na. Di pala umabot sa vlog, ah. Oh. Idol, kay Boss Vic, mga sweater, mga idol.
Ayan, oh. May mga bawas pa to mga idol. Meron tumawad, 3-10. Oh, tawad lang kayo kay Boss Vic mga idol. 4K. 4K yan mga idol. Eh, Boss Vic. Ayan ang mga idol, oh. 4K. 4K yan mga idol. 4K. 4K. Dami nito kay Boss Vic mga idol. Ayan. 4K yan mga idol. Kay Boss Vic. 4K mga idol kay Boss Vic. 4K, 4K mga idol. May bawas pa to ha. Oh, kaya ng 3-10 to. Pwede pang babaan yan. Depende sa pag-uusap niyo. 2K, 2K mga idol. 2K, 2K lang to mga idol.
Mga bata yan. 1,000, 1,000. Bata yan. Number mo, boss. Number. Alvin Francisco.
Kay Alvin.
Alvin.
Kay Boss Lando.